Swapang ka! Kala mo ikaw may daan ah. Sige ka. Baba rito! Hoy! Ano ka? Nananadya ka. Nagbibidyo ka? Oo. Naka-live ka kanina pa. Alisin mo yan, alisin mo yan, patayin mo yan, patayin mo yan, patayin mo yan.
Uy, wag! Wag! Bakit? Takot ka? Ipakita mo sa buong mundo kung anong ugali meron ka. Sige.
Hindi, sige, mag-video ka. Bakit? Palagay mo sa akin, takot ako? Hoy, kahit makarating tayo kay Tulfo, wala akong pakialam. Hindi ako takot Tulfo.
Yun naman pala eh. Di walang problema.
Tingnan nito. At saka yung ginagawa mo, bawal yan. Binibidyo mo ako na walang pahintulot sa akin? Delikado ka dyan. May kaso yan. Cybercrime yan. Alam ng Tulfo yan.
Okay lang. Sige. Tingnan natin. Oh, wag, wag mong pakialaman.
Huwag mong iharap sa akin yan, huwag mong iharap sa akin yan, huwag mong iharap sa akin yan, huwag mong iharap sa akin yan.
Ba't ka makikialam?
Ikaw, namumuro ka na ha?
Oh.
Kanina ka pa.
Bakit? Inaano ba kita?
Sisingit dapat ako sa'yo kanina. Pero dahil swapang ka, di mo ako pinagbigyan.
Ay, boss. Alanganin naman kasi. Pag nagpreno ako bigla, mabilis yung kasunod ko. Baka masapol ako.
Kahit na! Dapat tumigil ka. Dapat pinagbigyan mo ako kasi nagmamadali ako.
Nagmamadali ka? Pero andito ka ngayon. Nakipag-argumento.
Eh, wala namang magawa eh. Late na ako eh. Nang dahil sa'yo.
Alam mo, boss, dapat pag may lakad ka or may meeting ka, lagi kang maglaan ng oras sa biyahe. Time allowance ba? Para maiwasan yung init sa ulo. Para hindi ka laging nagmamadali. Iwas aksidente.
Tinuturuan mo ba ako?
Di ba? Boss, isipin mo, kung patulan kita ngayon, kung sabayan ko ang init ng ulo mo, ipagpalagay natin, mag-away tayo, mapuruhan mo ako, mapatay mo ako, ano mangyari sa'yo? Makukulong ka, hindi ba? Paano pamilya mo? Paano ang mga taong umaasa sa'yo? Ganon din sa akin, mapuruhan mo ako, mapatay mo ako. Paano pamilya ko? Paano ang mga taong umaasa sa akin? Boss, sa isang maling desisyon mo, dalawang pamilya sisirain mo. Di ba?
Tama ka nga, bossing. Pasensya ka na ha. Alam mo, sa sinabi mo, natauhan ako. Hayaan mo, boss. Mula ngayon, iiwasan ko na uminit ulo ko.
Ayan, ganyan, ganyan nga, ganyan nga. Mula ngayon, ituring mo akong kaibigan. Okay?
Salamat, bossing ha.
Ah, sige, sige na, mauna ka na.
Hindi, sige, bossing, mauna ka na, mauna ka na.
Hindi, sige boss, ikaw na, ikaw na. Hindi naman ako nagmadali eh.
Mauna ka na, bibirahin kita eh.
Hmm. Pwede.